Panibagong araw, panibagong vlog.
Welcome na naman ulit sa ating channel. At dahil malinis na dito sa ating bagong tindahan, dito na nga kami natulog dalawa ni Alter.
At dahil duty rin naman ni Papa Udon ngayon, kaya ayan, napagdesisyonan dalawa namin ni Alter na dito na lang talaga matutulog. O, tingnan mo yan si Papa Udon, kagahapon pa yan siya naglinuto, no? So hanggang umaga yung kanyang pagluluto at nauna nga akong nagising, kaya ayan, nagpanghimuta anay kita bago kita magbantay sa aton tindahan. So ayan, dahil is mayroon tayong trabahador ngayon, duty na naman ulit ako dito sa kusina. Tapos ayan yung pako guys, yung kahapon kikilawin. Gagawin ko sana yung salad, kaso lang sabi ni Papa Udon hindi na yan masarap, kaya gisahin ko na lang siya, no, dahil kahapon naman ay merong gata, ngayon ay gisa-gisa na lang. So meron din akong nabili na ano, yung anong tawag dyan na isda na yan, eh, hawol hawol dito yan sa Samar tawag. Tas bumili na nga ako, tapos nilagyan ko siya ng crispy fry para masarap naman, o di ba? Mura lang yung isang kilo niyan. 80 pesos lang yung nabili ko. Yung binibenta nila kanina ay 100 pesos. Tinawaran ko, buti na lang din pumayag, kaya bumili na ako ng 2 kilo. Tapos ayan, nagsaing na rin ako, no, at ayan, naghiwa-hiwa na nga ako sa mga gagamitin nating mga panakot mamaya paggisa nga ng pako. Ang hirap nga ng kalagayan ko guys, no, dahil ako ay nagluluto tapos nagtitinda pa, patakbo-takbo talaga ako dahil nga si Papa Udon ay babalik na naman yun ulit doon sa DSWD para nga ano yung mga papel ni Tatay Kuni, dahil si Tatay Kuni ay hindi pa nga nakakakuha ng senior citizen. Tapos ngayon kasali daw si Tatay Kuni sa AKAP, kaya ayun, pumunta si Papa Udon doon sa Paranas, no, at i-update nga kung ano yung mga kailangan at saka kung ano yung mga gagawin ba para makakuha na nga si tatay ng ano, yung tawag doon, yung sa senior citizen. So ayan, habang ako ay nagluluto dito, syempre nagbabantay ako ng tindahan. Tapos si Alter, inuutosan ko na naman ulit yung batang iyon, pag may nabili doon sa tindahan ay sisigaw siya. Ayan, at sinarado ko naman yung aming tindahan doon sa harapan, pero <laughs> dyan sa gilid ay wala. Kaya ayan, putol-putol guys, no, at hindi ko na dinadala yung aking cellphone doon.
Kaya tiisin na lang talaga natin dahil ginusto natin to may tindahan tapos tayo yung nagluluto. Char. <laughs> Balitaw guys, no, ayan, dito na tayo sa ating video. Ayan, nagpainit na nga ako ng mantika dyan. Hindi nga matuloy-tuloy yung aking paggisa-gisa dahil nga maraming bumibili. Pero tuloy pa rin. Matatapos din yan, char. <laughs> So ayan, nag-umpisa na tayong maggisa-gisa. Yung atin ulit isasahog sa ating pako is yung giniling na nasa lata.
Kasi wala naman kaming giniling dito. Tapos mahal yung giniling ngayon. Buti na lang yung nasa lata ay mura lang siya. Binibenta ko lang yan dito sa aking tindahan, 55 pesos. Tapos magkano ba
yung pasayan at saka yung karne ngayon, pinapabili ko lagi yan si Pansot. Basta pansahog sa gulay ay 100 pesos. Tapos ito yung ano, yung dilata lang na nasa ano, giniling ay 55 lang. O, di ba nakatipid na tayo ngayong araw. Tipid-tipid din tayo pag minsan. Hindi naman kasi maarte yung ating mga trabahante, no? Kung ano lang yung mga nakahain sa mesa, yun lang din yung kinakain nila. Yung mga anak ko lang naman yung maaarte, kahit nga hawol-hawol at saka pinirito na, ay hindi pa yan mauubos agad, no? So, yung mga anak ko lang talaga maarte. Ayaw ng paksiw, gusto lagi prito, adobo. At sakto lang talaga yung isang giniling, guys, sa isang pansahog na gulay, no? So, tipid tayo ngayon. So, ayan, ginisa-gisa na nga natin. At medyo marami-rami din naman yung giniling na isang latang malaki kasi 1/4 kasi yan. Tapos, yung ating hawol-hawol naman sa kabila. Masarap yung ating hawol-hawol ngayon kasi nilagyan ko yan siya ng crispy fry na maanghang. Kaya parang fried chicken na yung ating hawol-hawol, o di ba, pina-level up na prito na mayroong crispy fry. Si Alter hindi kumain ng hawol-hawol dahil daw maraming tinik, kaya hindi ko na yan siya inano, hindi ko na lang siya pinakain ng hawol-hawol, no. Naggisa naman kanina yung papa niya yung ano, yung pagi na nilagyan ng sabaw, yun na lang yung pinaulam ko sa kanya. O di marami din yung nakain niya dahil wala naman yung tinik yung pagi, tapos sabaw. Yun, ginisang pagi na may sabaw, yun yung inalmusal nila Papa Udon. Tapos ito is pananghalian na nila, namin na rin, charis. So ayan, natuloy ko na rin paggisa yung pako, no, dahil kanina ko pa kailangan <laughs> anuhin, guys, kailangan na gisahin. Hindi ko siya matuloy-tuloy, pinapatay ko siya dahil nga is meron nga ang nabili. Tapos yung aking prito naman dito sa kabila ay muntik na ngang masunog dahil nga ay parang dumami yung bumili kanina, no, at hindi na nga ako nagtinda ng ice dahil yung ice namin ay nakadikit talaga doon sa ref. Kaya doon ako natagalan, kaya hindi ko na bininta at ginagamit rin namin yon dito sa mga trabahante. So ayan, nagkilaw din pala si Papa Udon ng pagi at nilagyan nga niya ng gata, ayan, at pinaulam ko na lang din sa kanila. So ayan, at nagsandok na ako, tapos isa-isa ko na silang tinawag na kakain na nga. So ayan na yung ating lababo na sinasabi ko sa inyo, guys, no, papalagyan ko na yung ating ano dyan, yung stante, papalagyan ko na yan ng salamin para hindi na nga makapasok yung mga mabait dyan sa ilalim, o di ba? Mura lang naman yung salamin na ano, babasagin, yung slide-slide lang, mura lang yun. So ito na nga sila, nagsikainan na, o di ba? Yung mabenta yung ating ano, yung kay Papa Udon na kinilaw na may gata na pagi, o. Tapos tatlong putahe yung ulam nila, ay busog na yan sila at mga nakahubad pa talaga sila <laughs> dito.
Habang kumakain dahil nga ay napakainit ngayon. So pati yung ating pako ay mabenta dahil masarap siya at hindi ko na nilagyan ng gata dahil kahapon ay naggata kami niyan. Baka tayo ay maumay. Kaya ngayon gisa-gisa lang, nilagyan ko lang yan ng oyster tapos magic sarap. O, tapos yung subak ay giniling, ay naku, yummy na yung pananghalian nila, o di ba? O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat at paki-like at paki-share na rin kung nagustuhan nyo at naabot kayo hanggang dito, at paki-comment na rin kung saan umabot yung ating video. So hanggang dito na lang. Paalam. Kakain muna sila. Bye. Mamaya naman ulit.